Merong mga masamang epekto yan pagkatapos yung alak. Hindi naman kasalanan na mag-usap ukol sa Diyos. Pero bilang respeto sa Diyos, ano, palagay ko hindi dapat pinag-uusapan ang Diyos under the influence of liquor o sa ilalim ng impluensya ng alak. Kasi alam mo, sa Biblia, ang alak ayon sa salita ng Diyos, doon sa Kawikaan twenty, versikulo uno,
Ang alak ay manunuya, ang matapang na alak ay manggugulo, at sino mang napaliligaw sa kanya ay hindi pantas.
yung sinasabi na pag masama pakiramdam ay iinom ng alak. Actually, yung alak na matapang, pinapainom yan sa mga sundalo na nasugatan, yung mga nagdidiliryo, yung malapit mamatay, para wag masyado silang mahirapan sa sakit. Ang alak kasi nakakadalin ng senses, yung mga nerves natin, yung mga nerve ending, naapektuhan ng alak para wag mong maramdaman yung sakit. Kaya nga sabi ng Diyos dun sa thirty-one sais ng Kawikaan,
Bigyan mo ng matapang na inumin siya na handang manaw, at ng alak ang mapanglaw na loob.
pagka malapit ng mamatay, pinapabigyan ng Diyos ng alak. Doon sa panahon na yun. Kasi nung panahon na yun, wala namang mga pain reliever noon eh, sa panahong nakaraan. Panahon ng mga Israelita, masakit halimbawa yung nararamdaman ng isang tao, malapit ng mamatay, para siya ay maginhawahan, pinapainom ng matapang na alak. Pero ang matapang na alak, hindi para sa taong malakas, malinaw ang isip, hindi para doon. Guguluhin ng alak ang isip mo kasi ang sabi sa Biblia, ang alak ay manunuya, ang matapang na alak ay manggugulo. Sabi mo, giginhawa ka. Talaga kasi may alcohol yan eh. Masakit ang ulo mo, minom ka ng alak, may alcohol yan eh. Pero kung nag-iisip ka yung side effect niyan, unti-unti yang nakaka-addict hanggang maging lasenggo ka na. Basahin natin ang twenty-three thirty-one ng Kawikaan.
Huwag kang tumingin sa alak pagka mapula, pagka nagbibigay ng kanyang kulay sa saro. Sa huli ay kumakagat ito na parang ahas at tumutukang parang ulupong. Ang iyong mga mata ay titingin ng mga katuwang bagay, at ang iyong puso ay nagbabadya ng mga magdarayang bagay.
Oo, ikaw ay magiging parang nahihiga sa gitna ng dagat o parang nahihiga sa dulo ng isang palo ng sasakyan. Kanilang pinalo ako, iyong sasalitain, at hindi ako nasaktan. Kanilang hinampas ako at hindi ko naramdaman. Kailan gigising ako? Aking hahanapin pa uli.
Paglasing ka na, paluin ka man, sabi mo, hindi ako nasaktan. Hinampas ako, hindi ko naramdaman eh, kasi wala ka nang pakiramdam dahil kargado ka ng alkohol eh. Ano ang mangyayari? Kailan ako gigising? Aking hahanapin pa uli. O addicting yan eh. Kaya yung mga manginginom, pag nakakita pa lang yun ng baso ng alak eh, naglalaway na yun eh. Addicting kasi yan, parang droga yung alak eh. At pagka gano'n na ang estado mo, na ang alak ay namamayani na yung epekto niya sa katawan mo, bandang ulo niyan, basag ulo ang haharapin mo niyan. Sisirain niya ng baga mo, sisirain niya ng atay mo, sisirain niya ng bato mo. Imbis mabuhay ka ng singkwenta, siguro hanggang kwarenta ka lang, patay ka na. Pagka talagang addicted ka na dyan sa alak. Eh, alam mo, yung alak eh, lagi kanyang aanyayahan eh. Aanyayahan ka niyan. Panira yung alak eh. Dalawa lang ang bagay na nakakasira sa hari. Alak at babae. Ayon sa Biblia, no? Sa isang talata ng Kawikaan thirty-one uno.
Ang mga salita ng Haring Lemuel, ang sanggunian na itinuro sa kanya ng kanyang ina. Ano anak ko? At ano, o anak ng aking bahay bata? At ano, o anak ng aking mga panata? Huwag mong ibigay ang iyong kalakasan sa mga babae o ang iyong mga lakad sa lumilipol ng mga hari. Hindi sa mga hari, o Lemuel, hindi sa mga hari ang pag-inom ng alak, ni sa mga pangulo man na magsabi, saan nandoon ang matapang na alak.
Si Haring Lemuel, sinabihan ng nanay niya, huwag mong ibigay ang iyong kalakasan sa mga lumilipol sa mga hari. Isa sa mga panlipol ni Satanas sa hari, alak at sa babae. Kaya kapatid, no, ang alak, kahit sa ano mong paraan suriin, nakakaramdam ka kamo ng ginhawa, okay yun. Pero yun eh, pansamantala. Pero pagkatapos na halimbawa ng mahabang inuman, eh yung naginhawaan ka eh, masakit naman ang ulo mo dahil may hangover ka eh. Sabi nga dun sa twenty-three ng Kawikaan, ulitin mo nga yung kapatid na Daniel, sa twenty-three thirty-one.
Huwag kang tumingin sa alak pagka mapula, pagka nagbibigay ng kanyang kulay sa saro. Sa huli ay kumakagat ito na parang ahas at tumutukang parang ulupong.
Sa huli, pagkatapos ng inuman, ay naku, masakit ang ulo mo. Kumakagat na parang ahas, tumutukang parang ulupong. Ma, merong mga masamang epekto yan pagkatapos yung alak. At hindi nga lang yung sakit ng ulo, kundi yung baga mo, yung atay mo, yung iyong bato, eh, masisira yan dahil sa alak.